Ayan nga mga idol, ganito lang daw gawin sabi ni Tigreal sa mga matatapang na hero. At ayan, ito din yung gawin mo sa mga hero duwag na ayaw na lumabas ng base. Ayan mga idol, ito ay nagpapakita kung gaano talaga kunat yung Tigreal ngayon sa season na to. Ayan, siguradong mapaparank up. Kaya nga, galing tayo sa Epic kasi kakarank down natin sa unang season. Pero, ito na. Bumalik na tayo mga idol sa Legion. Ayan, oh.
I lead with honor.
Ayun. Tigas ng Tigreal natin mga idol. Napakatigas. Napakakunat ng Tigreal ngayon mga idol. Papakita, ayan oh. Kukunin niya sa loob. Papalabasin yung duwag na hero. Ayan. Look, look, look. Kaya huwag po kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin for more videos. Follow and share. Kaya, ayan, papakita ko yung mga yung ending nitong mga idol sa ano, yung nakuha natin na rank.
A true knight never says
Ayan, from Epic, then naging Legend na tayo ngayon mga idol. Babush!